Ang ganda na nitong halaman dito sa ginagawang Pasig River Esplanade. Ayan po. Ito po ang papakita ko sa inyo. Ito pong kagandahan nitong ginagawang Pasig River Esplanade na po. Ito po yung mga live na halaman. Ayan, may mga post lamp na po na naikabit sa taas. Ang ganda na. Ito na naman ang sigurado kong dudumugin na naman ang mga taong bayan dito pagka nagawa na po ito. Ito po ang malapit na matapos itong Pasig River Esplanade. Ito, nandito po ako nakatayo sa gitna po itong ginagawa pa, ano. Dahil ngayon maaga pa, wala pang namamasyal sa mga sandaling ito. Ito po, papakita ko naman po sa inyo itong rope deck. Ganda na po, may mga post lamp na lahat na naikakabit dito sa taas. At ito naman pinapakita ko sa inyo, ito po yung Jones Bridge. At yun, yung Escolta. Ayan. Ito po ang kagandahan ng ginagawang Pasig River Esplanade. Malapit na po ito sa katotohanan. Ito, may mga bisita na po dito. Ito yung mga busing dito. Ayan. Papakita ko po sa inyo sa video. Binondo Intramuros Bridge. Ito po. Ayan. Ito po ng bahagya. Ito po mga at yung kabila po niyan, yung papuntang Delpan, yung bridge doon. Ayan. Ang linaw ng tubig dito. Na dating talagang wala nang kapag-pag-asa po itong gumanda. At napaka-genius nga po ng nagplano nito, no, na pagandahin po ito na ngayon nga po ay pangunahing pasyalan na rito sa Unahan mismo ng post office. At yung kabilang post office naman na nagayari na nung kagagawa lang po niyan, talaga tinatao yan. Ito po naman yung Jones Bridge na papakita ko po sa inyo rito sa ginagawang Pasig River Esplanade, no? At ito yung mga dinadaanan dito papunta ron naman sa kabila. Ayun po yung kabilang Esplanade na natapos na po yung harap ng post office. Escolta. Yan, pinapakita ko po sa inyo sa video, no? Ito yung Binondo. Ah, nagkaroon pa ng ano dito. May dumating na pong vlogger dito. Yan. Ito po yung ginagawang Pasig River Esplanade Phase one C. Ngayon po, patapos na po ito. Malapit na po ito sa katotohanan. At yung kabila naman, ito yung Binondo Intramuros Bridge. Pag pinaling ko rito, yan, makikita niyo po yung mga building niyan. Ito po yung Escolta, yung Binondo. Yan, ito yung Jones Bridge. At papakita ko po sa inyo ang napakalinaw ng tubig dito, no? Ito hindi katulad ng mga nagdaang mga administrasyon. Nalinis lang po ito nung panahon na ni former President Rodrigo Duterte, at ngayon nga po ang ating presidente P B B M na po ang presidente ay talagang pinapaganda na po ito ng gusto at nililinis na ng gusto itong wala nang kabuhay-buhay na Pasig River. Ito po yung dating napakadugyot at mga may mga basura po ditong iba't ibang klaseng makikita kayo po dito, no? Tulad po ng mga patay na mga hayop at iba-ibang mga basura po. At dito po sa mga nasa tabing ano nga po nito nakatira mga kung tawagin nung araw na squatter. Yan, direkta na po dito yung mga Poso Negro nila dito. Sa parte po dito sa gilid ng Malacanang, naka naimbita pa po ako dyan na talagang doon po ako na makita na direkta na po rito yung mga inodoro nila. At sa kadugyutan nga po ito nung mga dekada ninety, no? At nakagawa po po rito ang paborito kong singer
Miss Geneva Cruz.
ng Anak ng Pasig naman kayo.
Tapon doon, tapon dito. Dahil nga po sa may concern siya dito sa Ilog Pasig na ito. Kaya ultimo, nakagawa pa siya ng isang kanta rito na hindi malilimutang kanta na sumikat po yan. At pwede nyo pong i-research yan sa kahit sa mga social media, maging Facebook o YouTube. At akin naman pong akitin tong kagagawa ng uh, mga ano rito, no, lamppost. At dito po, napakalinis na nga po dito. At pininturaan na yung stair. Ayan. Ito na na po ang magiging pangunahing pasyalan ng mga taga Maynila. At good news po ito sa mga taga rito dahil nagkukulang na nga po ang mga pasyalan ng tao, uh, mga plaza. Kaya ito, napaka-genius po yung nagplano nito. Ayan yung Jones Bridge. Medyo makulimlim po sa mga sandaling ito, no? Pagka tangos po ngayon ay nine thirty ng umaga. Ito naman po yung mga gilid nito, no? Mga building na old building. Yan po yung National Press Club. Salungat yata ako sa araw, ah. At doon naman po sa kabila, yan, mga lumang building po yan. Yan po yung Bureau of Immigration. Patuloy po sa pagmamadali nitong mga ginagawang, ayun, mga bricks yata ito. Gagawin dito. Kakabitan ng uh, bricks. Ayan, may mga vlogger na po dito, mangilan-ngilan, ano. Ang pinapakita ko po sa inyo, ito naman pong daanan dito, itong papunta na po ito ng Intramuros. Pagka binaling ko naman ng camera ko dito sa pinanggalingan ko, ayan, nakikita nyo may nagpi-picture taking pa. Pil na pil nila po na may bago na naman kagigiliwan ng mga taong bayan dito sa iba't ibang panig ng Metro Manila o maging sa probinsya. Dadayuin na naman po ito. Tulad nung nakaraang nagawa na po yung tapat ng post office, no. Talagang iba't ibang lahi po ang pumupunta ron nung kagagawa lang po yun. Ayan.
Mainit na po ang sumikat ng haring araw. Po, minamadali na nga po itong Pasig River Esplanade Phase one C, no? Yan. At gagawin nga po ito lahat ng ganito ayon dito sa mga gumagawa. At ito pong ilog ay napakalinis na. Sana naman kasi magkaroon ng disiplina yung mga taong bayan na huwag nang tapunan kung ano-ano. Matuto na po tayo na tulad nga daw po ng Japan, napakalinis daw po ng mga ilog doon. Tanaw mo raw po yung pinakang ilalim at pwedeng paliguan. Kaya nga ito pong Pasig River Esplanade ay na ano na po ito, no, na rehabilitation, na rehabilitate na po ito ng ating administrasyon nakaraan at saka ngayon lalo nang pinaganda nga po dahil dito sa Pasig River Esplanade na ito. At aalagaan po ito at may plano po itong fifty kilometers nga po itong project na ito na hanggang doon pa ito sa Makati. Pwede ka na maglakad from uh, Binondo to Makati kung mamarapatin mo maglakad. Ayan ang mga building naman sa kabila. At ito yung Bureau of Immigration. Ayan o. Ito po yung Binondo Intramuros Bridge, ano. Ito yung magaling ka ron. Ito yung papuntang Intramuros, Fort Santiago. Ito po yung Bureau of Immigration, makikita nyo sa kaliwa. Yung luma na plano nga po yan. Lipat ito sa Pasay na bagong building. Ito yung Binondo Intramuros Bridge. At aking pang lalakarin hanggang sa dulo. Ito na po. Hanggang dito po itong nagawa na, no. Ayan, lalapitan ko na po itong mga water lily rito. Ayan, hanggang dito pala itong nagawa dito. Ayan, dugtong na po ito ng Intramuros. Ayan, ito po yung Bureau of Immigration. Ayan, dugtong-dugtong na po. Ito po yung ilalim ng Binondo Intramuros Bridge itong kinatatayuan ko, no. Ito, dahil pa rin water lily dito. Ayan, no. Ang tataba. Ayan, gumpok-gumpok na naman dito. Ayan. Buhat noon, talagang water lily po ang madami dito makikita nyo. Hanggang bumiyahe po kayo ng papuntang doon sa Pasig.
May mga ibon pang lumilipad. Yan, ito na po yung kaninang pinanggalingan ko. Salungat sa araw. Ngayon yung Jones Bridge. Ayan po. At itong babalik ko naman dito, ito yung Binondo Intramuros Bridge. Ah, init. Ayan po, tuloy-tuloy lang po ang mga gawa dito. At ito nga po, gagawin po ito ng katulad ng kabila. Ito po yung kabila. Ang ganda po ng pagkakagawa ng tiles, oh. May meeting po mga uh, official dito. Ito, malapit-lapit na po ito sa katotohanan. Itong Pasig River Esplanade na to. Ayan, mga official uh, ano dito po, ano. May meeting-meeting na sila. Ayan. Papakita ko po sa inyo mga lamppost. Ayan po. Diyan, doon ako kanina galing sa itaas. At dito naman po ako sa baba ngayon. Ito yung mga uh, nagawa na rito. May mga halaman pa rito parang mga paso. Ayan o. Oh. Yan. Talagang isang opportunity na lang po ito ng mga walang trabaho na makakapagtrabaho dito, no? Sa mga kababayan natin. Mga maliliit na businesses, magkakaroon naman po ito rito. Mga siyempre, mga kahit mga maliliit na businesses tulad ng mga nagtitindang kariton at mga sa parking ng motor. Magkarami mga makakapaghanap buhay po dito dahil dito sa pinapaganda na nga po itong Pasig River Esplanade ito, no? Itong Phase one C na ito, malapit na po ito sa katotohanan. Ayon nga po sa napagtanungan ko, itong beer ay open na po ito sa public. Kaya sa tabi ka naman po nito, ito po yung matatanaw niya rito. Ganito po, kaganda ito. Ginawa ng Pasig River Esplanade Phase one C. Kaya makikita niyo po yung mga lamppost sa taas. Ito yung mga halamang live po ito, hindi po ito artificial. Ito yung mga sakyan, ang galing po ito sa ano, sa Intramuros Immigration. Ito na po yung galing sa doon sa may post office.
I put my armor on, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm